Si Maring Jema Galanza talaga ang dancer ng Creamline. Game na game itong si Maring Jema Galanza. Parang pinapag-guess kung anong title ng song o sayaw ang pag-game ng Rebisco. Siyempre, may pasayaw muna si Maring Jema Galanza. May pasample. Tawang-tawad ang Team Creamline, pati na din ang Team Choco Mucho na nina Deanna Wong. Pero talagang sports na sports, sports itong si Maring Jema Galanza. At syempre, alam naman natin na music lover itong si Jema Galanza, dancer na, singer pa. At talagang nahulaan kung anong kanta ang tinatanong ng kanilang host. O asaan kayo dyan, Maring Jema Galanza? At abangan natin si Maring Jema Galanza. Kung hindi ako sure, parang libero siya ng Alas Pilipinas. Magsisimula na ngayong July 5 at ang unang kalaban nila ay ang Vietnam. O, di ba? Nakakaba at nakaka-excite. So, yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Also remember, wag po tayong magpaka-stress.